So yung mga bata na iligo sa Jovellar Underground River. Ayan yung view dito guys. Woohoo! Off-roading! What's up guys, it's your boy Raptv. Welcome back to the vlog. Sabado ngayon and syempre rides na naman tayo, no? So kasama ko si Uncle Buboy, dalawa lang kami. Mag-aalbay kami, Albay rides kami today kasi may pupuntahan tayong, well, first time ko na naman dito, no? Syempre, <laughs> pupunta tayo guys sa Quitinday Hills and Nature Park. Itong pupuntahan natin guys, ito ay tinaguri ang Chocolate Hills ng Albay. Papalipad tayo ng drone doon and yan, tingnan natin. So meron pa tayong mga ibang lugar na dadaanan. Ang alam ko meron pa tayong dadaanan na na underground river, ano. So let's see. So tara guys, biyahe na tayo. Meron tayong tatakbuhin na 1 hour and 59 minutes. That is 91 kilometers. Estimated time of arrival dito sa aking cellphone ay 8:03. Alrighty guys, time check is 6:09. Kakaalis lang namin. Trevzilla Moto Garage, shout out! Kay Boss H, shout out boss! Alrighty guys, time check is 6:58. Nandito na tayo ngayon sa Bato, Camarines Sur. Hindi na ako masyadong nagvo-vlog dito sa lugar na to, yung dinadaanan natin, ano, kasi ilang beses na tayo nakadaan dito guys. Maboboard na kayo kung hanggang ngayon vlog at vlog pa rin ako dito sa lugar na to. <laughs> Kaya update update lang muna tayo. And then pagdating natin dun sa mga lugar na pupuntahan natin ngayong araw ay magvo-vlog tayo, no? Okay? So update update muna tayo. Patuloy tayo sa biyahe. Meron pa tayong tatakbuhin na 47 kilometers. Let's go! Alrighty guys, 8:32. Welcome to Municipality of Jovellar. Jovellar. Ano yung paano i-pronounce? Jovellar? Jovellar? So nandito na tayo. Hindi ako nagkakamali, papunta na kami sa Underground River. Meron daw Underground River dito guys. Bakit sarado? Ah, piyesta pala. Sabi piyesta. Piyesta, piyesta guys. Baka pwede makikain. <laughs> This way to Jovellar Underground River Ecological Nature Park. Ayan guys, oh. This way to Jovellar Underground River Ecological Nature Park. So bababa tayo dito. Nice! So may mga bata na iligo. Preskong presko, no? Tayo sa Hacienda Arcangel. Jovellar Underground River Falls and Rainforest Cave. Ah, okay. Bawal pumasok. Hanggang dito lang. Okay guys, ngayon tayo ngayon sa Jovellar Underground River Ecological Nature Park. Ayan, tingnan mo. Meron pa mga artistang pumunta dito guys. Ayan oh, sina Kuya Kim nandyan, no? Good morning po.
Ako po yung magiging tour guide nyo, Ate Mir naman daw.
Okay, hello po. Good morning.
Bali, lalakad po tayo, sir, ng 350 meter going to underground.
Okay, punta na tayo dun sa Underground River. Mandatory yung merong tourist guide guys kasi syempre hindi natin alam dito, no? So galing sa registration office, lalakad tayo ng 350 meters. So sikat din pala to na merong mga artista na pumunta dito. Si Kuya Kim nga pumunta na pala dito, no? Ang registration guys, 50 pesos per head.
And then mandatory ang meron tourist guide na 200. So kung ikaw lang mag-isa, magagastos mo is 250 pesos. Pababa na tayo guys. Ito na. Meron mga cottage, pwede magdala ng pagkain. Dito na tayo sa hanging bridge. Hindi na kayo papasok doon guys sa cave talaga. Kasi marami pa tayong pupuntahan ngayong araw. Pipicture lang tayo dito. Hi guys, nandito ako ngayon sa hanging bridge dito ngayon. Meron kasing Jovellar Underground River. Nagpa-picture ako. Ayan ah, doon. Underground River. Grabe, napaka-steep ng hagdan. Dahan-dahan lang tayo. Yan, underground river guys. Hindi lang ako magtuturo. Ito, meron ditong deck guys. So kung gusto mo mag cliff dive, ayan, magda-dive ka papunta doon. Mataas-taas din to, men. Taas din. Pwede bumaba. Ayun, napababa tayo. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang tayo. Nice. Andito na tayo. Tingnan natin dyan. Punta rin tayo dyan. Dahan-dahan lang tayo. At madulas. Hindi kita sa video, madilim. Pero ang ganda ng formation ng mga bato guys. Ano, dahil sa tubig. Ayan, no. Pero ayan ah. Ang ganda. Ang ganda ng mga rock formation yung sa tubig. Alam mo yung dinadaanan ng tubig guys. Tapos na-form yung bato dahil sa tubig. Ang ganda. Ganda. Ayan yung view dito guys. Oh guys, pinagpawisan ako. Ayos, maganda yung lugar guys. Kung mag-swimming kayo, meron pang ano, no, merong deck doon na pwede kayong mag cliff dive. Dito na tayo sa taas at ito daw yung madalas na nakikita sa Facebook guys. Itong spot na to. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan oh, parang malalim daw. Kapag tumalon ka daw dyan, hihigupin ka pababa. Tapos ayun, dun sa baba. Then may falls pa dun, isa dun sa labas. Ayos, no? Very nice. Nakita niyo yung pinuntahan natin kanina, yung parang waterfalls na maliit. Ayan yung second waterfalls guys, oh. Nandito tayo sa taas, nasa bridge tayo eh. Ayan, oh. Nasa bridge tayo. Tapos ayan yung second na waterfalls. Ganda, no? Lakas loob mo, talon ka dito, oh. Siyempre magbibigay tayo ng mga sticker. Kaya tawag ko po kamo sticker, kuya. Sticker po, sticker.
Okay, thank you.
Salamat. Salamat po. Ayos guys, t-shirt muna ako. At basang-basa yung ano ko. Salamat po. Thank you. Tuloy tayo. Papunta na tayo guys sa ano, sa hills, Quitinday Hills. Okay guys, sabi daw kasi may sira dito, parang rough road daw dito ngayon. Eh naka-ADV naman kami. So ito try natin, tingnan natin kung anong meron. Caution, machinery work ahead. Ayos to, mag off-road tayo. ADV Gaming. Let's go. Salamat po. Ito yung mga gustong-gusto ni Sebi. Hup, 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 hup. Off-roading. Putik Gaming. <laughs> Ah, <laughs> ang saya nun ah. Woohoo! ADV! Woo, ayos, ganda yung daan. Papunta na to ng Quitinday Hills guys. Yan, thank you po, Haring Araw. Ayan na oh. Woo! Nakaka-excite naman to. Ayan oh, meron na ako nakikita mga bulbundukin na maliliit. <laughs> Let's go, let's go.
Quitinday, ito na pala, Quitinday Hills. Akyatin, hagdan-hagdan na naman. Okay guys, nandito na tayo, Quitinday Green Hills. Ayan ah. Okay, ginagawa pa, bagong-bago pa nga yung tarp nila eh. Ayan, ginagawa pa yung daanan dito. Ay nako, akyat na naman tayo guys. Ngayon pa lang, pagod na ako. Akyatin na naman. Guys, mataas to. Mataas to, mataas to. Ganito talaga, para makita yung magandang view, dapat daw pagod muna. <laughs> 5 minutes walk daw to guys. Wala pang 10 seconds. <laughs> Sa picture, ang gaganda, no? Pero yung dadaanan mo pala para makuha yung magandang shot na yun. Grabe naman. Oy, yes, ayan na nga. Ayan na nga. <laughs> Guys, yung view. Ganda, no? Taas natin. Whew. Whew. Merong left view deck, merong right view deck. Ayan guys, bakit na tayo dun sa pinakatuktok ng ano, left side na view deck. Dalawa kasi, merong left side at nandun yung right side. Dito tayo ngayon sa tuktok ng view deck. Tignan mo naman yan guys. Ganda, oh, tingnan mo naman yan. Di ba? Very nice. Si Mayon, sayang, nakatago. Ayan oh. Ayun, yung mountain range na yun, no. Sobrang ganda.